Mga bay, kumusta na po kayo? Meron na din akong i-share sa inyo mga bay. Meron din akong i-share sa inyo pabalik. Ito mga bay, blower fan to sa aircon ng Impala. Chevrolet mga bay, Impala. Ang concern nito mga bay, no, palaging umaandar kahit 1, 2, 3, 4, kahit napaandar, kahit patayin mo yung makina, umaandar pa rin. Kasi ang ginawa ng customer, nilinisan niya ng tubig. Ngayon, pumasok dito. Yan. Ngayon, nag-short circuit. Ngayon, yan. Palaging umaandar. Yan. Pinalitan na ng bago ng kasamahan namin. Yan na okay na siya. Oo nga. Wala sana problema. Nilinisan niya. Sira. 1,000 pa naman. 1,000 real. Yan. Tiis siya. Kasalanan niya eh. <laughs> Yan nga, Impala to. Chevrolet Impala. Salamat mga bay.